Payag ka bang ikasal sa mas matanda sa'yo ng sixty-three years? True love ba ito or may iba pang intensyon? This is one of the most controversial relationship story of twenty-six years old model and eighty-six years old billionaire. Pero friend, sa storyang ipapakita ko ay magugulat ka sa kalalabasan ng kanilang relasyon. Hey friends, this is Efrenly Reminder, your friend that reminds. Today ay pag-uusapan natin ang isa sa pinaka naging controversial na relasyon dahil sa mag-asawang sixty-three years ang gap ng kanilang edad. Tunay na pag-ibig nga ba ang meron sa kanila? O pera nga lang ba talaga ang dahilan kung bakit ito nabuong relasyon? Paano ito nangyari? Di na bago sa atin ang mga usaping nagkakarelasyon na may malayong gap ng edad. Madami dito sa atin ay mga artista pa nga at kilalang personalidad. Pero ang sixty-three years na gap ng edad sa relasyon ay masasabi kong pinakamalaking agwat ng edad ng mag-asawa na narinig ko. Ito si Anna Nicole Smith na nagmula sa maliit na town sa Texas. Magulo ang naging childhood ni Anna. sixteen years old lang ang kanyang ina nung pinanganak siya at nilayasan sila ng kanyang ama. Nang mag-asawa ulit ang kanyang ina, dito niya na naranasan ang pinaka-worst at the early age dahil inabuso o di umano siya ng kanyang stepfather at ang kanyang stepbrother. Dahil dito, di niya gaanong alam kung ano ba talaga ang tinatawag na true love. Bata pa lang si Anna ay hinahangaan niya na rin si Marilyn Monroe. Pangarap niya maging kasing sikat nito. Nagkaroon din ng sariling pamilya si Anna kalaunan. Kaya lang iniwan din siya ng lalaking nakabuntis sa kanya. Naging single mother siya. Kaya kailangan niyang kumayod para buhayin ang anak niya. Napilitan siyang magtrabaho sa isang club sa Houston bilang stripper. Pero hindi ito ang pangarap niya. Dahil nga sa hirap ng buhay, napipilitan siyang gawin ito. Pinangarap niya ring may tumanggap sa kanyang lalaki na magmamahal sa kanya ng buo at tunay. Pero sa trabaho niya ay malabong may magseryoso sa kanya. Until one night, ang isang matandang lalaki na naka-wheelchair na customer ay bumisita sa club. Inoferan niya si Anna na tutulungan niya ito sa kanyang buhay. Siya si Howard Marshall, isang bilyonaryong may-ari ng malaking oil company. Dahil sa gusto niya si Anna, naging regular customer ito. Hanggang naging sila na ito. Generous kasi si Howard, kaya naman nireregaluhan niya si Anna ng mga alahas at mamahaling mga gamit. Dito na rin nagsimulang naging maganda ang karir ni Anna. Sa tulong ni Howard ay naging isang ganap na model na siya. Naging sikat na model, may mga billboards at naging cover ng magazines. Kalaunan ay nagpropose ng kasal si Howard kay Anna. Tumanggi pa ito nung una pero pumayag din ito nung nagtagal. Kinasal sila nung nineteen ninety-four. twenty-six lang si Anna noon at eighty-nine na si Howard. Dahil sa kasalang ito, madaming marites ang tumaas ang kilay. Kwinestyon na kung ano ang totoong intensyon ng batang modelo sa matandang bilyonaryo. Sinasabi ng karamihan na pera lang daw ang habol nito.
Pero para kay Anna, hindi pera ang habol niya kay Howard dahil si Howard lang ang di umano ang nagparamdam sa kanya ng true love. Tinanggap siya kahit sino pa siya at minahal siya ng kahit wala silang pagtatalik. Maikli lamang ang kanilang pagsasama dahil after a year namatay si Howard sa edad na ninety. At ito na ang nakakapagtakang balita matapos namatay si Howard dahil wala di umano itong iniwang kahit singkong duling mana para kay Anna. Pero ito naman ay pilit na ipinaglaban ni Anna sa korte dahil may pangako di umano si Howard sa kanya na kalahati ng ari-arian ito ay dapat maipunta sa kanya na nagkakahalaga ng one point six billion dollars. Dahil dito ay mas lalong naging kontrobersyal ang pangalan ni Anna na pagtanto ng mga tao na pera nga lang talaga ang habol ni Anna. Dahil dito nawala ang kanyang mga projects, endorsement dahil lagi na lang itong naididikit sa mga issue. Namatay si Anna sa edad na thirty-nine dahil sa kanyang adiksyon. Siya ay na-overdose. Sa kwento ng relasyon ni Anna at Howard, ano ang masasabi mo dito? Dapat bang husgahan si Anna sa kanyang naging desisyon? Tama lang ba ang ginawa ni Howard na wala siyang iniwan para kay Anna? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Anna, papayag ka bang magpakasal kay Howard? Sa tingin mo, true love nga ba ito? O sadyang nabibili lang talaga ang pag-ibig?